Pasensya na po. Pero hindi ko pa po yata kayang humawak ng ganyang klase ng kaso. Excuse me po.
Attorney, ganun ho ba kadelikado ang posisyon ko? Kaya ho ba ayaw niyong tanggapin ang kaso? Dahil alam niyo matatalo kayo?
Kung sabihin kong oo, wala na ba akong karapatang tumanggi o umiwas muna sa pagkatalo? Pagkatapos ng sunod-sunod na pagkatalo ko sa buhay?
Lilet, may pinagdadaanan ka ba?
Time first na po muna sa mahihirap na laban. Magpapahinga na po muna ako.
Attorney, ano ba ba ang kailangan mong malaman para matulungan mo ko?
Ewan. Sige. Sabihin na natin na may kasunduan kayo ng baby maker. Pero anong nabago sa plano? Bakit biglang kinakasuhan ka na ng asawa mo? Unless may nilabag ka dun sa agreement niyo.
Ako, wala. Oo, naging malapit na magkaibigan kami ni Ayla. Pero hanggang doon lang yun. Hindi ko siya ginusto sa romantic na paraan. Pero ewan ko, iba siguro nakita ni Feliz. Nagpadala sa iba siguro. Nagpadala sa takot. Nalagyan siguro ng mali siya nung nakita niya kami magkasama. Kaya siguro kinasuhan kami. Attorney, mali ang reklamong pinataw sa akin. Ayokong makulong dahil hindi buong katotohanan ang pinapalabas niya.
Magiging masalimuot ang kasong to pag nagkataon. At eh, hindi ko alam kung may lakas pa ba ako para idikit ang sarili ko sa ganong sitwasyon eh.
Nalalagay ka na ba sa posisyon ko? Ang ma-accuse ka sa isang bagay na hindi mo naman talaga ginawa.
Baka saktan niya ako ulit! Ilayo niyo siya! What are you saying? She tried to kill me! Siya yung tumulak sa akin sa hagdan! Itong tatandaan, gagawin kong lahat para managot ka sa lahat ng ginawa mo kay Era. I will never forgive you. Never!
At dahil sa maling paratang yun, hindi lang sarili mo unting-unti nasisira. Pati yung mga bagay at mga taong mahal mo, pinaka-iniingatan natin mo.
Attorney, nakikiusap ako. Tulungan mo ko.
Dalhin mo sa akin yung kopya ng pinirmahan yung agreement. Siguradong sa piskal pa lang, hindi na magpa-prosper yung kaso. Pero, kung sakaling tatanggapin ko yung kasong to, marami ka pang dapat ikwento sa akin. Magiging honest ka ba sa akin?